Kinulang yung pambayad ni ate kaya niligawan na lang yung crew. <laughs>
Sana all, huh?
Okay.
She's on her phone.
She's on her phone.
Oh.
Oh, Oh!
Oh, four? Four?
No, yo! It worked? That's perfect. Hey, what's your name? Callie. Where are you from? That's lit. Well, I'm gonna be back down in Saint George next week and we should do something.
Yeah! <laughs> That's my boy! <laughs> Talaga naman napakatindi kumuha ng number ah.
Sana all.
<laughs> Ah! <laughs> Ba, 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 ba. Marunong nang pumili si Totoy ah. <laughs> Pero dyan natin makikita kung tunay na lalaki talaga yung mga bata, no? <laughs> Ayaw niya maniwalang meeting pupuntahan ko. <laughs> Kaya sinama ko na lang. <laughs> Grabe ka naman kasi ate, pinaghihinalaan mo agad yung asawa mo. <laughs> Baka naman kasi may history. Ano?
Paano masabi?
Diba? Marami na tayong nalalaman tungkol sa proposal ah. Jowa na lang kulang. <laughs>
Para kang bituin ng hirap kong abutin. Daig pang mga talay kay nagniningning. Ang dami niyang babae pero ikaw lang ang hanap kasi sa'yo.
Ah! Uy! May ibig sabihin nun mga pre. Umawi siya ng ganon sa buhok. Naku, may chance ka doon sigurado.
Love, pag napashoot ko to, pashoot ako.
<laughs>
Love.
<laughs> Nadali mo, par. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Ah, i- i- ini parah nih. <laughs> Tenang, tenang.
Naka, mukhang nainggit yung tatay. <laughs>
Ah, i- i- ini parah nih.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ang kulit. Ganda ng ganyang pamilya, <laughs> ano? Nagkukulitan lang. Naku po, ayan ka na naman, Jollibee. Yung nakaraang video natin, nag, nagchichicks ka.
Kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
Baka matinik ka rin pala, Jollibee, ah. <laughs> Sinusuhulan mo siguro ng fried chicken, no?
Yeah, boy.
Hmm? Wala na. <laughs> Talo ka dyan, boy. Pag nagpa-cute na yung babae sa'yo, kahit anong gawin mo, talo ka na doon, pre.
Yo, come on, bro.
<laughs> Uh-huh. Yan na. <laughs> Masakit ba yung sampal, boy? <laughs> Dapat hinalikan mo na lang talaga, no? Siya rin din naman nasasampalin ka.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Ang cute naman ni ma'am. Grabing cute naman ni ma'am. Parang sarap alagaan.
Sana all pogi yan.
Uy! Uy! Bilib ako sa'yo, tol. Yan ang tunay na panalo. <laughs>
May nangyayari na.
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa line. Gusto
Alam mo, Totoy, masarap talaga yung feeling na ganyan. Naranasan ko na din yan. Sana maramdaman ko ulit yung ganyang feeling.
Hugot!
Handa kang ipaglaban kahit walang kasiguraduhan. Tama yan. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan, di ba? At least you tried. Kaysa naman nakamukmuk ka lang, tinititigan mo lang yung crush mong ganyan. Kaya kung ako sa inyo, mga tol, kung may crush man kayo at gusto nyong ligawan, ligawan nyo na, di ba? Ipakita nyo yung nararamdaman nyo. Mag-effort kayo, ganun. Basta iparamdam mo na mahal na mahal mo siya kahit walang kasiguraduhan na magiging kayo.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ah? Tinaig ka pa ng bata, ate. <laughs>
Emotional damage!
Mm. <laughs> Ang kulit mo eh. Kausap niya yung crush niya eh. <laughs> Mm-hmm. <laughs> Wala ka talagang kawala dyan, boy.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Tito at lolo mong barako, pero adik sa K-drama. <laughs>
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
One time, meron din sa aming bumili dahil may sari-sari store kami dun sa bahay namin. Iinom ng alak tapos manonood sa amin, AlDub. <laughs>
What if crush na ako ni crush? Manifest natin ang mga mabubuting bagay.
Yes!
Ay nako, may pag-asa pa ako.
ah. Pero huwag kayong mag-alala mga chong, manifest lang natin. Malay mo, di ba? Kakamanifest mo, maging kayo ni crush.
Hindi totoo yan.
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
<laughs> Ang liit mo kasi ate.
괜찮아.
Yung nag-nurse ka pero maliit ka. <laughs> Pwede pala yun ano, walang yung height requirements.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
May babae ako nakitang kay ganda. Damn! Mga mata niya ay bibihagin ka.
Kapungay lang ng mata, ah, ah. Shout out sa R N C Eats. Sino ba yan? <laughs> Baka naman pwede niyong sabihin kung sino yan. <laughs>
Daddy, chill.
Binigay yung password. Dapat lang, lo- loyal tayo eh. Ipakita mong wala kang tinatago. Nako! Yun lang. Be fair naman sana, no? Pag ayaw din ibigay yung cellphone sa'yo, alis ka na dyan.
Oh, no.
Naks naman! Congrats, sir! Sana eh, makita ko yung kasal nyo. May video sana.
Sana all.
Uy! <laughs> Binatukan pa, ano? <laughs> Sa sobrang kilig, binatukan.
Sorry, sorry.
Kuya, wag kang kiligin. Pero hayaan mo, ikaw ay aking mamahalin. Iuwi kita sa akin. Ipapakilala kita sa aking pamilya para tayo magkaroon ng bagong pamilya.
Oh!
One, two, three! Kuya, kuya, kuya. Kuya, na napunta.
<laughs> Wala na.
Naubusan na ako. Pero pagmamahal ko sa'yo, hindi mawawala.
Oy!
Ubos man ang aming chicken na hindi namin makuha ko sa aking bahay. Pero hayaan mo, babalik ako para sa'yo.
Oy!
Sige po, kuya. Pero sana sa susunod, yung iced tea na free, sana po maging free na at hindi na fifty per head.
<laughs> Nagreklamo pa, ano?
Kuya, salamat sa mga pag-a-assist nyo sa amin. Nabusog kami ng sobra. At dahil dyan, uuwi na kami ng hindi nagbabayad.
<laughs>
Dahil hindi mo nag-pay as you order, at walang nakasulat na hindi makakauwi ang walang bayad.
Ang galing, ang galing ni ate, talagang niligaw na yung crew para hindi na makapagbayad. <laughs> Kakain-kain kasi kayo, kulang yung pambayad nyo eh. Talo ka dyan. Tinitigan ka rin eh.
Itu coba lihat tuh. Apa tuh di belakang, di belakang. Coba hadap sini.
Ah. <laughs> Ba, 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 ba. Oh, hokage moves ah. Simple pa lang yung the moves niya, paano pag tinodo na?
Bola lang yan.
Kunwari crush mo ko para makakuha tayo pie. Kasati tayo. Nako. <laughs>
Nasaktan mo na si Kuya sa'yo yan. Huwag mo siyang bibigyan. Bye-bye.
Nagkukunwari-kunwarian pa kayo eh. Baka naman totoong crush mo naman talaga. Totohanin nyo na kasi.
<laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아요. 괜찮아.
What? <laughs> Pre, palikod kang niloloko?
괜찮아.
Hindi mo alam mukhang bakulang ka.
Ay. Ganyan ako pag dumadaan ako sa corridor nung high school ako. Nako, talagang laglag panty. At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat eh, kung hindi, di don't. <laughs> Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?